Dahil, lutuan mo nga akong popcorn.
Sige, boss.
Dahil, sana yung popcorn?
Ito na, boss. Isa na lang natira, nagliparan man.
Ako na lang siguro maalis, guys.
Loh, laki niyan. Kawali yan, Day.
Ay, hindi, boss. Oh, bangka! To, boss.
Sos, Dong, kailan kaya yan matapos sa'yo? Gamitan mo yan ng ruler.
Sige, boss.
Anong ginawa mo dyan, Dong?
Sabi mo, boss, gamitan ng ruler.
Hala, Dong, ito yung ruler, Dong! Iganyan mo! <laughs> Day, ang dami naman yan, Day. Daspanin mo na yan.
Sige, boss.
Ano yan, Day? Daspanin mo, Day! Ganyan mo ba? Ganyan! Dong, pakikuha nga yung sombrero, Dong. Ang init.
Ito, boss, oh.
Isama mo na rin yung motor, Dong. Tapos yung lisensya ko, kunin mo. Yeah. Ay, nagkakarwas ka pala, Day.
Ay, wala, boss. Naligo ako, boss. Oh.
Nyari nito.
Boss, may magic ko sa'yo, boss.
Ako rin, boss.
Ay, nandito na naman kayong dalawa.
Tingnan mong maigi yung kamay ko, boss. Tadeng!
Huwag kang kukurap, boss. Charan!
Dong, kuha ka ng sliced bread, lagyan mong palaman sa gitna, ha?
Sige, boss. Ito na, boss, oh.
Gusto niyo magtigil yung edad mo, Dong?
Sabi mo, boss, lagyan ng palaman sa gitna.
O, lagyan mo, mali man! <laughs> Ay, namalingki ka pala, Day.
Ay, hindi, boss. Galing akong abroad.
<laughs> Lagyan mo nga ng bato yung gulong, Dong. Kay pababa yung daan.
Sige, boss.
Hoy, Dong!
<laughs> Boss, punta kami ng Talibon Ball sa pista. Sama ka?
Ako nang in-invite nun.
Yun nga, boss. Sama ka ba?
Ako na nga nag-book ng ticket doon.
Di, ang point ko, boss, ba kung sasama ka?
Pupunta ka dong, iwan kita.
Na, iiwan mo ako nga in-invite na nga kita.
In-invite mo ako nga ako mang in-invite.
<laughs> I love, I miss you, love. I love you. Ingat ka dyan.
Sinong kausap mo, Dong?
Ay, jowa ko, boss.
Ay, patingin.
Ayun, boss, oh.
Ay, sus, hindi ka man lang nakapili ng matino. May tsura man lang.
Oh, grabe ka naman, boss. Mahal ko to, boss, oy.
Hindi, hindi ikaw kausap ko. Siya. Hoy, pumili ka ng iba, wag siya. <laughs> Uy, Dong, kanina ka pang nakatayo dyan, ah.
Wala kasi yung 500 ng lalaki, boss.
Aso tinulungan mo.
Hindi, boss. Inapakan ko.
Hindi, patingin.
Sir, may nakita kayong 500 dito?
Wala, sir.
Ikaw na bahala dyan, boss, ha?
Dong, hindi ka dong nadamay pa ako.
Wala talaga, boss?
Wala, wala, wala.